Tayo. Ito yung lunch ko. Ayan. Kanin at saka gulay. Ito yung niluto kong gulay kanina. Ayan. Ang dami. Isang linggong kainan yan guys. May sausawan ako ng toyo, uh, lemon, kamatis at saka baw, um, onion guys. Para sa okra at saka sa ano ko. May okra ako dito guys. Yun. Yun, oh. Gusto ko kasi sinasawsaw sa okra. Yung okra ba? Ayun, ang dami. Magkakamay lang ako guys. Ayan, ilagay ko na dito agad para hindi na marumihan yung aking gulay. Yung aking okra, saan ba yung okra ko? May okra ako dito, ayan. Kain tayo. Okra, tapos yung ano ko, tawag doon. Yung aking uh, tawag doon, talong na nadurog na. Nadurog na baga. Ayan, oh. Marami akong okra guys. Ayan. Sausaw ko dyan. Kain tayo guys. Magkakamay kasi ako, kaya nilagyan ko na yung aking pinggan para hindi siya madumihan. Ayan. Kain tayo. Masarap kumain pag nakakamay guys. Lalo pag gulay. Mainit-init. Aray. Uh, diba? Kain. Masarap kumain pag nakakamay. Aray, ang init pa. Mainit talaga guys. Mm. Kain tayo guys. Aray ko. Unang subo. Mm. Sarap tara talaga guys pag sarili mong luto. Fresh na gulay. Mm. You know. Sausaw sa toyo, uh, lemon, kamatis at saka sa bawang yung okra. Ayan guys. Oh. Kain. Dami kong gulay. Bihira akong kumain ng kanin guys. Pero pag may gulay, gusto ko may kanin. Sarap. Ayun oh, kalabasa. Malabo guys yung kalabasa. Yung aking ano, nat nadunot na sa kakahalo ko. Yung aking talong. Talong ni Lolo Balong. Kain. Diba? Kayo guys, anong paborito ninyong luto? Dito kasi, bawal naman ako magluto ng karne. Kaya, halos yung mga niluluto ko, puro ano talaga guys, puro ka, uh, gulay. Hmm. Ay, ano ba? Ayun.
Kain. Sarap ang gulay. Ang kamay ko. Nagadikit yung kanin. Iba talaga guys pag sariling luto. Kain ka hanggang mabusog. Kasi kung bibili pa tayo guys ng ano, bibili pa tayo ng uh, lutong ulam sa labas, bitin. Hindi siya ano, hindi sapat. Kaya kung kaya lang din naman bumili ng gulay, bumili na lang gulay guys at saka magluto. Kung marunong ka lang din naman magluto, magluto ka guys. 'Di ba? Maliban lang kung hindi ka marunong magluto, wala talaga. Bibili ka talaga ng lutong pagkain sa labas. 'Di ba? Ito lang guys. Sitaw. Mm-mm. Nagagalit yung alaga ko guys. Naririnig sabi niya, panay mo lang, panay marites ka dyan. Kumain ka lang. Ay, diba? Masarap guys. Nadikit sa ano. Nadikit sa kamay ko yung kanin. Okra, okra. Ayan. Masarap. Masarap sana to guys kung may inihaw na isda. Inihaw na isda o kaya piniritong isda. Kaso wala tayong budget guys. Wala tayong budget. Kaya gulay lang. Gulay is healthy naman guys. Healthy yung gulay sa totoo lang. Hmm. Masarap magkamay. Hmm. Di ba? Pag nasa ibang bansa ka guys, napaka-special na yung pagkain na ano, yung parang simpleng pagkain lang. Kasi parang nakakasawa din yung para lagi K F C, manok. Nakakasawa din guys. Kaya gisa-gisa ng gulay. Ayan. Ay, di ba? Hmm. Gulay, pangpahaba ng buhay. Pag hindi talaga ako tinamad guys, nagluluto talaga ako ng gulay. Basta may lulutuin. Basta may pangluto. Ayan. Ito. Aking talong. Ah, di ba guys? Kain tayo.
Talong na may bagoong. Masarap sana kung may bagoong. Kaso lang, wala naman guys. Kaya, wag hanapin ang wala. Diba? Kain. Ito guys, oh. Ito ay uh, drumstick. Hmm. Dati ayaw na ayaw ko guys yung bunga ng ano, ng bunga ng malunggay, pero ngayon mas gusto ko na. Gusto kong kainin, ngat-ngatin. Every time pupunta ako ng grocery, hindi pwede wala akong bunga ng malunggay. Hmm. Sarap. Kain tayo. Gulay, sapat na guys. Sapat na ang gulay, kahit walang ulam. Tamisan mo lang ng ano, tamisan mo lang ng luto. Busog ka na. Kangkong. Kangkong. Ayan. Ayan o. Sarap. Hmm. Yummy. Bunga ng malunggay ito guys. Nangangat-ngat ko. Ito ay napakadaming benefit sa katawan guys. Bunga ng malunggay at saka dahon. Ayaw ko lang kainin yung buto. Mm. Kalami guys, kalami. Kalami. Parang hindi ko maubos yung kanin guys kasi gulay yung kinain ko. Mas maraming gulay yung kinain ko. Busog, lusog. Di ba?
Grabe. Kabusog ang tiyan guys. Salamat sa inyo guys ha. Kayo guys, anong gulay yung gusto nyong ano? Mahilig ba kayo sa gulay lang? Yung walang karne, walang isda. Ako kasi kaya ko kasi ang amo ko is vegetarian. Once a week lang ako nakain ng manok. Once a week lang talaga guys. Kaya hmm, sanay ako na walang ulam. Ayan, kain. Sarap. Kasarap baga. Hmm. Sarap guys. Pag sa Pilipinas guys, pag hindi kayo marunong ano nito, masarap to guys eh. Siguro mas lalo masarap to sa ginataan guys. Hmm, sarap. Parang busog na ako guys. Hindi ko naubos yung kanin. Grabe. Ito ay bunga ng malunggay. Yum yum. Sarap talaga. Diba? Mahal ko kasi, mahal to guys, kaya kailangan wag itapon. Busog ako. Aray ko. Busog ako guys, hindi ko na naubos yung kanin ko. Hmm. Kasarap. Hmm. Ubos ko yung gulay guys. Pero yung kanin, natira pa. Salamat sa panonood guys. Pa-like naman guys at comment.